Nakatambay <laughs> sa may kanto. <laughs>
Tambay-tambay ah.
Tambay-tambay po mga kapapi.
Ah.
Good morning, good afternoon, good evening. Ha? Charot.
Yan, boss.
Boss, gagawa ko ng panibagong plaka. Pwede ba to?
Ha?
O, pwede ba to?
Di ba po, mas takaw pansin?
Sige. Oo.
Ayan.
Bagong plaka, boss.
<laughs>
R T O registration kasi.
Asan may rehistro mo?
Ah, nandun pa sa L T O, boss eh.
<laughs>
Hindi ko pa nakuha.
Kaso daw kasi, sabi ko mas takaw pansin.
Ito, ang ginagawa nito?
Salda.
Boss, ginagawa ko yung lock ng ano.
Iba na yung motor mo ah.
Oo, yung motor ko ano, upgrade.
Nag-upgrade.
Great.
<laughs> Hindi, joke.
Ay, downgrade pala.
Hindi, nasa kapatid ko.
Ah. Ah, sige, Estong. Saan? Tulog? Ah, tulog ah. Ayun na. Punta natin si Kuya Estong. Oh. Ang gulo ah. Ito si Deng, sa inyo to? Damit nyo?
Po? Opo, inaano ko po. Nagliligpit ako pa.
Ah, nag-aayos ka dyan.
<laughs> Opo.
Ah, sige. Boss.
Boss.
Happy birthday.
Thank you, boss. Thank you.
Ah, sarap ng tulog mo ah.
Oo.
Ha?
Yung ulo ko bigla.
Bakit?
Wala. Maaga kasi ako nagigising, boss. Tinapos ko lang yung pinapa... Kasi ni Papa mo, yung sa bintana ba natin?
Ah, oo. Eh na, kamusta ka? Kamusta ang birthday boy?
Okay naman. Okay na okay, Paps. At masaya ako, siyempre, kasama uh, sa pagsiselebrate ko. Pangalawang selebrasyon ng aking... Ah!
Pangalawa ba to? Pangalawa?
Oo, pangalawa to.
Kailan ba yung una?
Yung ano, nakaraang taon.
<laughs> Ah, last year.
Simple lang, kahit simple lang. Uh, ang importante, kasama ko kayo, ang buong ka-business family, Paps.
Oo.
Uh, yun ang malaking regalo sa akin.
Yan.
It's a big gift for me.
Ayan na, okay lang ba yung gupit ko? Pagupit, nagpagupit.
Ganda, Paps. Doon ka na lagi. Kasi kuha niya yung hu- hulma ng ulo ng bawat.
Nagpagupit ako eh. Yung,
Doon din ako nagpagupit. Niya sa akin.
ah, doon ka rin nagpagupit?
Kaya ano, Laika, Laika Doodles.
Kay Laika? Oo.
Shout out, Laika Doodles. <laughs>
<laughs> Laika, yung chicks mo? <laughs>
Hindi ah. Friends lang kami. Tayo tayo dyan.
Ayun na mga kapapi, birthday ng Kuya Estong at uh, ayun, maya maya lang po eh, ewan ko kung anong mga plano. Pero ayun, samantalahin ko rin yung pagkakataon na ito. Makita nyo rin ano yung mga ganap dito sa bahay.
Oh, yes.
Habang uh, wala pang mga ganap, no? Asan si Amaroya? Sa taas?
Hinatid ko kanina, Paps.
Ah, wala. Pumasok. Sino yung nandito?
Yes. Hindi ko alam.
Ah, wala. Wala ko may tao, may gumagalaw eh. So, yun. Ano mga, ano mo ngayon kay Estong? Ano mga nasa isip mo ngayon, birthday mo?
Ano lang eh. Normal lang.
Hmm.
Hindi pa kasi pumapasok yung sahod natin, Paps. Eh.
Oh.
Kaya ano, hindi makagalaw ba?
Ano bang petsa na ngayon?
<laughs> twenty-one, oo.
twenty-one na. twenty-one. Malapit na yan.
Kalimitan, twenty-one, di ba? Pero oh, mga twenty-four, ganyan.
twenty-four. Mga Lunes po yan, mga business.
Yes, yes, yes. Oo.
Yung pasok ng sahod namin.
Ay, oh, Friday kasi ngayon eh.
Oh.
Kaya
Kaya ito, sitting pretty muna kami.
chill-chill lang, oh. Chill-chill lang.
Waiting, waiting lang ng uh, sahod namin.
Waiting. Oo.
At uh, gusto ko sanang mag-ride eh.
Oo. Oo nga. Ride tayo.
Oo. Birthday mo naman eh.
Oo nga, no? Mga business, samahan niyo kami. Ride tayo. Ah, diba?
Oo, parang ano ba? Uh, parang ano lang, chill ride lang.
Oo, chill ride, no? Maganda sana. Chill ride tayo.
Mm. Alam mo, anong birthday ko, ganyan din ako.
Hmm. Ano?
This year ah, nung nakaraang birthday ko.
Ah. Hmm.
Tulog lang ako.
Ano, sa totoo, Paps, ano kasi, siguro sa edad na rin. Kasi parang hindi ko naiisip na, oh, ah, basta ako nagpapasalamat ako sa ating ama na sa taas na uh, binigyan na naman ako ng panibagong taon ng aking buhay.
<laughs> Oo.
forty-two years old na ako. Doon pa lang kasi blessing na yun eh.
Mm.
At hindi rin sa, oo, sa nung nandun ako sa amin, hindi, parang normal na araw lang din.
forty-two ka na pala? Mm.
At dito ko lang siyempre nararanasan yung mga, di ba?
Yeah. Mm.
Mga may pansit tayong pagsasaluhan, yung ganyan, kahit simple lang pero masaya kasi nagmamahalan ng bawat isa.
Mm.
At siyempre payapa lang. Ganun, yun lang naman ang ano.
Mm.
Kaya ako chill lang dito sa kwarto. <laughs>
Ah, ganyan din ako na mga business ng birthday ko.
Ah,
Parang ano ba? Minsan pagka birthday mo, parang minsan mapapaisip ka rin eh, no?
oo.
Na, uy, blessing na naman.
Oo, another
Pero minsan, malungkot.
Oo.
Uh, minsan may Kagaya ng iba, mga kabusiness natin nandyan sa abroad.
Hmm. Yes, oo.
Pagka nagbe-birthday sila, min- minsan sila lang.
Mm. Tama.
Hindi kasama yung pamilya, gano'n. Minsan naman eh, ibang tao yung kasama, di ba?
Yes, oo.
Mga minsan mga katrabaho, nandiyan sila sa abroad.
Mm.
Tapos yung pamilya nila. At buti nga ngayon may mga video call na, di ba?
Yes, oo.
Pero iba pa rin yung ah, tawag dito, nakasama mo, di ba?
Yes, kasama.
Ano, mag-ride tayo ng ano, Zambales?
Oo naman, pag may budget ba?
Oo.
Wala problema yan. Pag dumating yung mas
Magkano ba budget dun? Panggas lang, oh.
Oo, panggas lang. Tapos mga, pwede naman tayo sa lahat, di ba? Hindi naman tayo maarte.
Oo.
Kung ano yung mga, kahit nga tuyo na <laughs> nagra-ride tayo, tsaka may pagsaluhan tayong boodle pet na itlog at may tuyo dyan, laban na eh.
Oo.
Ah, kundi manguha tayo sa mga tabi-tabi na may gabi dyan, o may kangkong dyan, di ba?
Oo.
Pan, may mga marami naman tayong pang ano dyan, pang, ang tawag dito?
Mas maganda kasi mga kapapi yung ano lang, yung simpleng buhay.
Oo, oh, yung simple lang. Hindi mo na kailangan maging ah, social, oo.
Social.
Simple.
Ano naman kasi ang kabusinessfamily kahit saan naman po yan.
Oo, kahit saan po isabak yan, walang maarte, walang ah, pasosyal.
Oo.
Yun po ang magandang, ah, siyempre nakamulatan nila Paps yan.
Mm.
At kami din, ganun din. Pare-parehas lang din. Kaya mas masarap yung ganun, simple lang.
Simpleng buhay. Oo.
Yes, chill-chill lang.
Oo. Ay, nabinati ka na ni M M.
Wala eh.
Hindi ka pa nabati.
Hindi pa ako nabati. Uh,
Pero si, si Amaro nag-post eh, nakita ko.
oo, nag, binati niya din ako nung ah, anong oras din kasi kami natulog dahil nag-upload ako.
Oo.
Mga alas dose pagka ano, bumati siya, nakakatuwa lang, siyempre, di ba?
Mm.
Yumakap sa akin.
Ba't si M M di ka pa binati? Di ka, di pa siguro nakapag-online.
Hindi, wala akong contact eh. Wala akong contact sa kanya.
Asa ba yung contact niyo dati?
Si Amaro may contact. Oo.
Mm. Ayun ano, shout out kay M M.
Yun, uh, Mission Act.
Mm. Ta forty-two na si papa mo.
Yes, forty-two. Uh, ano na, Paps?
Lapit-lapit na mag oo, mag fifty.
Tigwang na. Magpi-fifty, grabe, no?
Uy, grabe nga rin eh.
Kalahin mo yun.
Bro mo next year, ano na ako kaya tong thirty na ako <laughs> next year.
Oh, malapit ka na ding ano, dumating sa finish line ng kalendaryo. <laughs>
<laughs> Grabe, bilis ng panahon ano.
Oo, grabe. Oo, mga kabisnes, grabe yung alam mo dumating ang uh, sabihin natin December thirty-one tapos pagpikit mo lang ano, another year na naman, di ba? Napa, napakabilis po ng ikot ng mundo.
Oo, isang buwan na lang.
Kaya mga ka-business, ano eh, yun talagang sa mga ganitong edad, Paps, na realize ko eh. Enjoy life na lang ba, huwag mong i-invite yung negativity sa buhay.
Mm.
Doon ka sa more on positive way.
Oo.
Kaya ako, di ba, na, Itong mga nakaraan, eh, medyo nagkaroon ako ng parang inaano ko rin yung sarili ko na bakit kailangan ko malungkot, bakit kailangan ko magmukmok. Yun nga, uh, kinausap ako ni Papa mo at doon ko na-realize maraming bagay ako na-realize. Tama naman siya.
Mm.
Hindi mo kailangang kulungin yung sarili mo sa isang lugar at uh, pahirapan. Kaya ako talagang malaking pasalamat ko yan kila mama mo, kila papa mo, sa'yo, siyempre, uh, na bibigay sa amin ng mga uh, advice patungkol sa ganyan. Kaya napakalaking bagay.
Mm. Eh, tama ka rin naman kasi napansin ko nga nag-upload ka na, na oh, natutuwa nga ako.
Oo, no. Oo, tuloy, araw-araw na yun, Paps. Tuloy-tuloy. Minsan, uh, nakikiusap ako kay Papa mo kasi uh, pag nag-upload ako ng, ang upload ko kasi is twelve, eleven, ganon.
Ng gabi.
So, natutulugan ko siya, <laughs> hindi ko na ipapublic.
Mm.
So, nakikiusap ako kay Papa mo, yeah, i-upload ko to ng alas singko ng hapon. Yun. Uh, kaya medyo gumaganda yung views ko. Thank you, thank you, yeah.
Mm.
At siyempre tuloy-tuloy, uh, nag, uh, nakakapag-isip na din ako na kung anong mga dapat bang maging content. Kahit simpleng uh, content lang na nakaharap lang ako sa camera, nakasimpleng nagsasalita lang ako dyan.
Simpleng vlog.
Yung mga ka-business natin talaga naman yung suporta is talagang nakaka-overwhelm din. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Mm. Yun na, maraming salamat po ah, sa inyong lahat.
Hmm.
Mga sumusuporta, sumusubaybay. At uh, hindi rin po biro yung pinagdaanan ni Kuya Estong itong taon na ito.
Yes po. Grabe po, grabe. Andun.
Kasi ano yan eh, si Kuya Estong madalas yun nga nalulungkot, ganun.
Yes.
At uh, salamat din sa Panginoong Diyos kasi bago matapos yung taon, eh unti-unti bumabalik yung sigla ng Kuya Estong, mga kapapi.
Opo, opo, opo. Totoo yan. Kasi na-realize ko din talaga nung nag-usap kami ni Papa mo. Tapos nasundan pa yung vlog namin ni Budang na talagang malaking impact sa akin yun. Bilang isang psych graduate si Budang, eh, nag-share din siya sa akin ng mga dapat kong gawin. At siyempre, hindi na din ako pabatay. Kailangan ko din enjoy yung ano. Kahit na may mga maraming pinagdaanan kasi alam mo yung hindi mo mahanap yung parang sa spot ng puso mo may kulang. Yung saya ba hindi mo ma-pinpoint.
Oo.
Pero unti-unti eh, sa tulong ng mga payo at mga pag- pag-uusap namin ni Papa mo, eh talagang napakalaking tulong nun. Kasi siguro kung wala si wala wala ako dito sa business family, nasa ibang lugar ako, hindi ako nakabalik dito.
Mm.
Hindi ko lang alam kung anong mangyari sa akin, Paps. Baka ay nako, nagkagulo-gulo na talagang walang direksyon ano mangyayari sa buhay ko kung hindi ako nakabalik.
Mm.
Kaya yung sa pagsapit ng birthday ko, Paps, uh, iniisip ko, sabi ko, yung makabalik lang at makasama ko kayo ulit.
Mm.
Uh, napakalaking blessing at regalo na sa yun sa para sa karaan ko. Hindi na ako Ah, naghahangad ng ano pa mang material na bagay kasi ah, mas masarap sa puso yung ganun na okay ang lahat, may mga trials man na dumarating.
Mm.
At siyempre ganun din, ah, malungkot man pero positibo pa rin yung pananaw ko na hindi ko kasama yung isang anak ko si M M na.
Mm.
Ah, darating din yung panahon na siyempre makakapasyal ako doon.
Mm.
Ah, malay mo magkakasama tayo, di ba? Kaya ah, ganun lang, positibo lang kahit na maraming problema. Ah, hindi lang naman ako, hindi lang din ako nag-iisa siguro sa mga ganitong nararanasan ko.
Mm.
Marami dyan, lalo na yung mga kababayan natin nasa malalayo, na nakahiwalay sa kanilang pamilya.
Mm.
Kaya yun ang inaano kong ano ba, eh, ah, inaano kong parang tungtungan na kailangan lumaban ako kasi la- lalaki ako, ama ako.
Mm. Oo.
Yes, kaya kailangan lumaban tayo. Hindi tayo pwedeng panghinaan ng loob kasi ah, walang mangyayari, sabi nga ni Kuya, na kung ilulugmok mo yung sarili mo sa isang sulok, ikaw ang talo.
Mm. Pero alam mo, Kuya Estong, dumating ba sa point, point ng buhay mo? Ano yan eh, di ba every birthday may mga realization tayo sa buhay.
Yes. Yes, yes, oo.
Ako, nung birthday ko, na parang na-realize ko o ang napagtatanto ko sa isip ko. Kasi nung time ng birthday ko, talagang ano ko eh, medyo, siyempre, may kukumpare ko yung buhay ko sa iba.
Hmm. Yes, oo.
Sa mga, lalo na sa mga kabatch ko sila, may mga asawa na, kumbaga, nakasettle na, sila ay may mga businesses na, ganyan.
Oo, nasa, nakasettle na. Mm. Mm.
Minsan naiisip ko yun.
Mm.
Nung, lalo na nung birthday ko ah, mga ka-business, minsan nga naiiyak ako.
Yes.
Kasi, nung time ng birthday ko, parang ano kasi ako nun eh, ah, broke.
Mm.
Oh, kaya ano, medyo ramdam din naman ng mga ka-business namin natin yun nung birthday ko.
Yes, yes, oo.
Ikaw, minsan naiisip mo ba yun na kung i-compare mo yung buhay mo, yung iba mong mga kakilala, ganito, ganyan, o may mga trabaho na, may mga, baga success na, successful, gano'n.
Oo. Mm.
Minsan naiisip mo ba yun?
Oo, sobra pa, sobra ko naiisip yun kasi nga sabi ko, nasa edad na akong ganito, pero bakit parang wala pa ako na-achieve ba?
Mm-hmm.
At ah, siguro sa ano din eh, sa sitwasyon mga nangyari.
Mm-hmm.
Pero wala naman tayong, wala naman akong sinisisi kundi sarili ko. Kasi yung mga gagawin, yung decisioning ba, sa decisioning, minsan doon ako sumasablay talaga eh.
Mm-hmm.
Meron yung bigla na lang akong ah, nagdidesisyon na hindi ko iniisip. Kaya yun, Paps, ah, naisip ko hindi dapat ganun, kundi ah, mag-isip-isip din sa mga nagiging desisyon sa buhay at sa mga nagiging pag-act ba ah, na hindi mo alam, mali pala yung ginagawa mo.
Mm-hmm.
Kasi ah, lalong-lalo na nung Wala, ah, hindi pa ako nakakabalik. Marami akong maling desisyon na pinaggagawa na kung ano-anong kal- oo, padalos-dalos kung anong mga kalokohang pinaggagawa ko.
Padalos-dalos, ganun.
Hindi ko alam, eh, lumalayo na pala ako sa dating ako, lalo na't may anak na ako.
Oo.
Parang hindi ako yung Daddy Estong na kilala ng mga anak ko. Eh, parang nilayo ko yung, 'di ba, yung dating image ko na mapagmahal na tatay, maaruga, ganun.
Mm.
Kaya yun yung na-realize ko na sobrang parang ang laki nung nawalang panahon na binago ko yung dati kong gawi na nagi, pagiging mabuting tatay, pagiging mabuting ah, individual at ah, lumagar ako sa mali.
Mm. Mm.
Kaya yun.
Alam mo, may nabasa ako, Kuya Estong.
Oo.
Eh, gusto ko lang din syempre i-share sa lahat ng mga nanonood.
Oo.
Sa lahat, sa'yo, syempre.
Hmm.
Tsaka syempre dun sa mga nanonood, kaya naka-vlog tayo.
Yes.
Ang ganda nung nabasa ko.
Ano,
Kasi nga, isang buwan na lang, matatapos na yung taon.
mm.
Tapos isang buwan na lang, oh, birthday mo ngayon.
Mm.
Sakto nga eh. Sakto yung nabasa ko na. Na sabi doon, minsan naiisip mo na para bang napag-iiwanan ka.
Yes.
Kung minsan ba eh, naiisip mo na parang uh, kulang ka. Minsan eh para bang ang bagal ng progreso mo.
Mm, mm.
Minsan naiisip natin yon, di ba? Parang ako ngayon, ngayong taon, mga ka-business, eh, ganun din yung naiisip ko.
Yes.
Sakto rin sa akin.
Mm.
Pero yung lesson nun, mga kapapi, apakaganda kasi
Oh.
nasa tamang direksyon ka.
Yes.
Meron kang direksyon na pinupuntahan.
Yes.
Sabi, hindi importante yung yung speed.
Yes, yes.
Di ba? Parang nagda-drive ka.
Mm.
Hindi naman importante yung speed eh. Ang importante, alam mo yung pupuntahan mo.
Opo, tama, tama.
Apakalalim o napakaganda nun mga ka-business nung nabasa ko na yun.
Mm.
Hindi importante yung speed. O kumbaga yung sa iba, nakikipagsabayan ka sa bilis o sila, uh, andun na sila sa mga pangarap nila pero ikaw nandito ka pa lang.
Mm, mm, mm. Yes.
Hindi daw importante yun. Kasi pag inisip mo na ganun, mas lalo kang magiging malungkot.
Oo. Oo.
Importante daw, meron kang direksyon, meron kang pinupuntahan, nasa tamang landas ka.
Yes. May progress.
Mm-mm.
Mabagal man pero nakikita mo yung progreso.
May progress.
Wow, ang ganda nga.
Mm-mm. Diba?
Oo, grabe yung ano yun, napaka napaka ano na sobrang naka-motivate yung ganun eh. Parang ganun din yung sinabi sa akin ni Papa mo nga kasi nga meron akong sabi niya sa akin, hindi mo kailangang ah, i-stuck yung sarili mo dahil meron kang responsibilidad eh. Hindi li- bukod sa may responsibilidad ka sa anak mo, pati sa sarili mo kasi, 'di ba?
Mm.
Tatanda na tayo. Hindi ah kailangan kasi nasa nandiyan ka na eh, nandiyan ka na sa social media, nandito na tayo. Kailangan na natin trabahuhin para kahit papaano, 'di ba? Pag dumating yung time na ah, dumating na tayo sa puntong edad na matanda na tayo, meron meron tayong naitabi para sa atin. Yun ang sinabi niya sa atin. Kaya yun nga yung iniisip ko na sisim, ah, hindi pa naman siguro huli, sisimulan ko na yung ah, nabanggit sa akin ni Papa mo na ma- makapagtabi para sa future ng mga anak ko at para sa akin, di pa huli lahat.
Mm. Mm. Hindi pa huli ang lahat. Oo.
Opo, yun yun.
At uh, ayun, no, mga kapapi, tsaka ang pinaka-importante rin, syempre, yung peace of mind, no?
Yes, yun, number one.
Na nasa peace ka, walang gulo, walang toxicity.
Mm-mm. Mm-mm.
Tama yung sinabi mo rin kanina, Kuya Estong.
Oo.
Kasi ang sarap mabuhay sa mundo.
Mm-mm.
Pero kapag uh, namumuhay ka sa toxic,
Yes, oo.
ang gulo.
Ang gulo, oo.
Mas masaya, mas masaya yung peace ka lang. Ano nga, nagkakaedad na, di ba?
Mm. Masarap kasi yung matutulog ka, yung payapa ka, yung gigising ka payapa yung isip mo, wala kang oo, tama, walang, di ba?
Wala kang kaaway.
Masarap yung ganun eh, kaysa yung matutulog ka, yung puso mo, puot, mapuno ng puot.
Mm.
Paggising mo, yung puso mo puno ng, ah, anong tawag dito, parang naliligaw.
Mm.
Kaya mas maganda yung mas piliin mo doon sa tamang landas, mabagal man ang usad, pero may makikita kang progreso ka.
Oo. Importante naman doon, gumagalaw ka kahit mabagal.
Yes, opo, opo, tama, tama.
Iba kasi yung iba, uh, mabagal na nga. O, yun na nga, ganun na nga, tapos wala pang ginagawa.
Yes, opo, totoo yan.
Diba? Mga ka-business. Ang importante, may progreso ka araw-araw. At uh, nakikita naman ng Panginoong Diyos yun. Hindi naman uh, bulag yung Panginoong Diyos eh.
Yes.
Makatarungan nga siya, diba?
Opo.
At uh, dun sa iba na nakaka-feel ng pressure sa buhay, eh, kalma lang po kayo, no?
Hmm. Ah.
Lahat tayo may mga pressure na dinadala sa buhay.
Mm.
Iba-iba nga lang, iba-iba nga lang yung muka ng pressure o mga pagsubok sa atin. Pero ang pinaka-importante, huwag tayong susuko, no, mga ka-business.
Yes. Tama.
At uh, yun, kaya Estong, eh, happy happy birthday sa'yo.
Thank you, Pops. Thank you, thank you very much.
Ako ay buong pusong bumabati sa'yo ng happy birthday at uh, wish ko yung tuloy-tuloy na
Thank you, thank you very much. Salamat.
progress mo, lalo na sa pagbablog.
Yes. Opo.
Napaka ganda ng mga views mo ngayon, ganda ng mga tinatakbo kasi lahat ng mga vlog ni Kuya Estong ay makabuluhan.
Yes nga po. Oh, salamat. Mm-mm.
Lahat, halos lahat naman din sila, lahat naman makabuluhan mga ka-business. Pero kasi Kuya Estong kasi ngayon consistent na nag-upload at uh, sana nga po ay magtuloy-tuloy, no, para sa kanyang future, sa mga anak niya at sa kanyang mga pangarap pa, no.
Mm-mm. Opo. Yes.
At uh, yun, ano bang birthday wish mo sana?
Sa akin, ah, simple lang naman eh. Ah, yung maging okay ang lahat, ah, mapayapa, masaya kahit simple, hindi hindi ba mabigat, yun lang. At saka siyempre yung sa number one, yung sa kalusugan ko din. Kasi alam niyo naman na meron akong ah, dinadalang karamdaman. At siyempre ganun din sa mga anak ko na sana ah, makapagtapos sila lahat sa kanilang pag-aaral at lumaki silang ah, may takot sa Diyos at mabubuting individual. Yun lang, Paps.
Mm.
Ah, basta gusto ko payapa ang lahat, ah, walang problema.
Yun ano.
Mm. Yun lang.
At uh, ngayon taon din mga ka-business nagkaroon ng motor si Kuya Estong, di ba? Ngayon taon, no?
Yun, opo, ma- opo, opo, yun, isa pa rin, isa pa rin po yun.
Napakalaking blessing din po yun para sa amin. Salamat po kay Ma'am D.
Yes, Ma'am D, thank you very much po. Hindi ko po ina-expect na magkakaroon ako ng sasakyan, uh, motorsiklo kasi ah, wala sa hinagap ng isip ko na darating yung ganong blessing.
Thank you, thank you po.
Uh, yun nga, napay, naipagkaloob.
Mm.
Gumamit ang ating Panginoon ng kasangkapan para magkaroon ako ng sarili ko motor. Kaya napakalaking blessing po yun at napakalaking bagay po yun na nagagamit-gamit ko sa paghatid kay Amaro sa kanyang pagpasok sa school.
Opo. Mm.
Kaya Miss D, thank you, thank you very much po.
Thank you po, ma'am.
Sobrang, ah, sobrang appreciate po yung pagpa, ah, pagkakaloob niyo sa amin ng mga ganong ah, bagay.
Mm. Tsaka ano rin po, uh, dagdag enjoyment din.
Yes, opo.
Enjoyment, halimbawa, pagka nag-rides kami, yan. Iba kasi yung tama ng motor, eh, na iba yung amats ng <laughs> motor pagka ba, long ride, tapos may angkas ka.
Yes, opo, opo. Mm, iba yung, ah, iba yung adrenaline eh.
Iba, iba talaga siya. Mas mafe-feel mo yung nature.
Yes.
Iba rin sa, syempre pag nakakotse.
Yes. Opo.
Magkaiba sila.
Yes.
But uh, yun, ngayong araw, Kuya Estong, ay abang di pa tayo nag, wala pang mga ganap, no?
Opo.
At uh, meron akong ibibigay sa'yo.
Uy, wow.
Oo, ngayong araw na ito.
Yun. Wow, thank you, Pops.
Meron kasi tayong, uh, wait lang, pahawak nga ako ito. Meron tayong isang uh, ka-business ang nagpaabot ng blessing sa'yo,
Wow. Wow, thank you po. Thank you po.
no?
Grabe.
Ito ay galing kay Ma'am. Teka, Oh, natandaan ko naman yung pangalan mga ka-business eh. Galing kay Ma'am Rowena.
Uy, Ma'am Rowena.
Oo, Ma'am Rowena.
Opo, Ma'am Rowena.
From uh, U S A.
Ay, wow. Ma'am Rowena, grabe. Thank you, thank you very much po sa inyong ipinabot na pagmamahal, na napakalaking bagay at sobrang appreciate ko po yung inyong uh, patuloy na pagsuporta at pagmamahal sa aming lahat. At grabe po, Diyos na po ang bahala sa inyo. Lagi po kayo mag-iingat kung nasaan man kayo. Uh, God bless po. Thank you, thank you very much po ng marami. Siyempre ganun din kay Papa Dins, kila Kuya, kila Ate, kila Boss Dave at kila Budang, sa buong kabuuan ng family ka business. Hindi nyo po alam yung pakiramdam ko nung nakabalik ako na talagang isa pong number one na blessing yon kasi kung hindi ako nakabalik sa ka-business, walang, walang uh, direksyon ang buhay ko ngayon. Kaya sa matutulog ako, gigising ako, pasasalamat ako sa Diyos na narito ako ulit sa ka-business. Marami mang nangyari, marami mang uh, pagsubok, pero ang ka-business ay yung pagmamahal at uh, pagkalinga sa amin, hindi nagbabago. Ganun at ganun pa rin kung ano noon.
Hmm. So yun, kay Estong, si Ma'am Rowena po ay nagpaabot ng four thousand pesos.
Yeah. Okay, thank you very much.
No?
Ma'am, thank you, thank you very much po.
Happy pampa-birthday daw niya sa'yo.
Yes, thank you, thank you po.
Ayan, one, two, three, four thousand.
Yan, thank you, thank you very much po, Ma'am Rowena, ulit sa pa-birthday nyo sa akin. Napakalaking bagay po ito.
Ayan, no?
Yes. Opo.
So yun, uh, mga kapapi, mga ka-business, at uh, sana, sana eh, sa simpleng vlog namin na ito, meron din po kayong na, na-realize.
Opo.
At uh, yun, ang buhay kasi hindi naman paunahan.
Yes po.
Ang importante, maging masaya tayo araw-araw, pero gumagalaw pa rin tayo. No? Hindi man siya paunahan, may kanya-kanya kasi tayong timeline eh.
Yes, opo.
No? Ta, ang importante, alam mo kung saan ka pupunta.
Yes, opo.
Yun ang pinaka-importante. Kung ngayon man, hindi mo pa alam kung saan ka papunta, manalangin ka.
Mm-hmm.
Ibibigay ng Panginoong Diyos kung saan yung direksyon, kung saan ka talaga. Huwag kayong mawala ng pag-asa. At huwag tayong susuko.
Yes.
No?
Yes.
So yun lang, God bless sa ating lahat at uh, pakiabangan niyo po yung mga magiging ganap sa birthday ng ating Kuya Estong. Marami, marami mga magaganap dyan.
Yes po.
Uh, alam ko kung bakit marami kasi uh, ayun, abangan nyo lang po sa Kabusiness Official.
Yes, opo. Thank you, thank you very much po. Thank you, Paps.
Happy birthday.
Thank you, thank you, Paps.
Happy birthday.
Thank you, thank you.
You're right.
Thank you.
<laughs> Ma'am Rowena, thank you, thank you po sa blessing na ibinigay nyo.
Ma'am Rowena, thank you po. Grabe po.
No?
Yes, thank you po.
Ayan. God bless po sa ating lahat. Birabanat.
Birabanat.
Alright. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you, mga kapatid.
Tay, happy birthday, Tay!
Anong tayo?
<laughs>
Thank you, thank you, kuya mo.
Oh. Happy birthday, Kuya Estong.
Panganay, panganay.
At uh, happy birthday sa lahat ng may birthday po.
Yes, lahat na may mga birthday, happy birthday po.
Ngayong November.
Yes po, mga kapapi.
One month na lang, December na.
Yes!
Ano na?
Kaputo ka na naman! Ah!
Alright.
Na, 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 na.